Habang nagluluksa po ang Pilipino, habang umiiyak po yung Pilipino, uh, pagkatapos niyong inihatid sa eroplano, pinakyat niyo, uh, totoo bang uh, nag-celebrate kayo? Na, na meron ho kayong nasabihan na perfect po yung mission? Mister Chair. Uh, to General uh, uh, Pasamonte, alam niyo naman po, sir, kung uh, gaano kayo kamahal ng inyong former Commander-in-Chief. Tuwing may giyera sa Marawi, iba, iba rito, no? Na nakakasama namin doon sa Marawi, sa Jolo. Uh, alam kong sumusunod ka lang sa chain of uh, command. Ngunit uh, ang nakakalungkot doon, alam niyo ba yung mismong uh, yung opisina niyo ron, y- yung mismong pinaglagyan uh, habang inaantay niya, inihatid mo sa eroplano si former President Duterte, yung mismo si Pangulong Duterte po ang nagpa-repair noon, pina, pinaganda niya yon nung siya pang presidente under the Office of the President. Kasi ang two five zero naman is under uh, the Office of the President, di ba? Ang nakakalungkot lang po dito, sir, habang nagluluksa po ang Pilipino, alam niyo naman gaano kayo, gaano tayo kamahal ni dating Pangulong Duterte. Habang nagluluksa po ang Pilipino, habang umiiyak po yung Pilipino, pagkatapos niyong inihatid sa eroplano, pinakyat niyo, uh, totoo bang uh, nag-celebrate kayo? Na, na meron ho kayong nasabihan na perfect po yung mission?
Wala po ako nasabihan, sir. Your Honor.
Sigurado po kayo na perfect yung mission?
Yes, sir. Wala, sir.
Sigurado. Tingnan mo lang mabuti. Hanapin mo kung meron ka bang na, na, nasabihan niya na perfect yung mission. So, ibig sabihin, alam nyo, maring six o'clock in the morning, dun mo lang nalaman, sumunod ka lang sa chain of command. Pero sana naman po, ang sakit eh, ang sobrang sakit lang po, nagluluksa yung Pilipino, umiiyak yung Pilipino. Daming umiiyak, pero nagawa nyo pang uh, mag-celebrate o makabanggit man lang na naging perfect yung uh, mission na alam naman natin, Na hindi po tama yon, sir. Lahat po dito, tuwing meron ng merong uh, deliberation sa promotion dito, yung former president talaga no, nag-a-adjust siya para sa sa inyo. Sabi niya, napakahalaga po ng bawat star sa sa inyo. Ganun niya kayo kamahal. Panahon ng gera, sabi niya, punta tayo doon, lip, lipad tayo, makiramay tayo doon. Sampung beses po siyang pumunta ng Marawi. Jolo, hindi ko na po mabilang sa kamay ko, pumunta siya mismo doon sa gera. Hinahalikan niya nga yung sahig kung meron pong namamatay na sundalo doon. Dahil nakikiramay po siya. At uh, full support po siya sa Armed Forces of the Philippines. Not only sa Armed Forces of the Philippines, sa lahat po ng uniformed personnel. A F P, P N P, B J M P, Coast Guard, B, uh, Bureau of Fire. At uh, twenty seventeen, maalala ko, inutusan niya ako. Sabi niya, unahin mo ang sundalo, yan yung pinangako ko sa kanila. Yung entry position, idoble yung sahod. Sabi niya, kung hindi maaprubahan ng Kongreso, sinabi niya, I will resign. Kasi mapapahiya raw po siya. Sabi niya, kahit na wag nang aprubahan yung train law, unahin lang yung sundalo. Ganon niya po kamahal ang ating Armed Forces of the Philippines, ang ating mga sundalo, lalong-lalo na po yung mga nasa baba. Hindi man na doble yung sa mga general o colonel, pero yung sa entry position, sinigurado niya pong ma- ma-doble. Dahil yung sakripisyo niyo po ay hindi matatawaran. Buhay niyo po ang inyong itinaya rito. And even you, alam ko naman po yan, hindi niyo po mararating yan kung hindi dahil sa inyong sakripisyo para sa bayan. At tuwing as member po ng Commission on Appointments for the past six years, wala po akong ibang ginagawa rito to support you. Full support po ako sa inyo. Wala po kayong marinig sa akin. Kundi pagbibigay po ng saludo at pagpupugay sa inyong ginagawa, sakripisyo para sa bayan.